Siyempre, pag mahal mo yung isang tao, hindi mo susukuan kahit ano pa yung estado niya ngayon.
Ang pangakong madalas nating naririnig sa mga kinakasal ay ang mga katagang for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and health, to love and to cherish till death do us part. Isang deklarasyon ng pagmamahal sa isa't isa. Madaling sabihin, ngunit susubukin ng panahon. Tulad na lamang ng magkasintahang nakilala ng ating programa na sila Mark Dave at Charmaine. Ibinahagi ni Mark Dave ang kanilang pag-iibigan.
Walang ano, ligaw-ligaw. Sabi ko, ano, tayo na lang kaya. Sabi niya, oo, pumayag naman.
Dahil sa isang kilalang online livestream community ay nagkakilala ang dalawa.
Doon kami nagkakilala sa, ano, sa Kumu nga. Parang may grupo ako noon na yung hindi naman talaga anong team, yung parang ano lang. Tapos yun, sumali din siya. Napad siya doon. Doon, simula doon mga ilang araw, ay nagsasama kami sa live. Sobrang bait talaga nito. Iyakin, pag kunting ano, iyakin talaga to. Kunting ano lang, iiyak na agad. Sa video call, yung parang nilalabas niya yung problema niya, iiyak na agad.
Simple lang siya, ganun. Tapos, andyan na sa kanya lahat.
Anong nasa kanya mabait?
Mabait, mapagmahal. Kung ano, kung walang tatawag sa akin na pamilya ko, siya yung tumatawag. Parang i-comfort niya ako, ganun.
At tulad ng maraming relasyon, sinubok din sila ng panahon nang tamaan ng malubhang sakit si Charmaine habang ito'y nagtatrabaho bilang isang domestic helper sa Saudi.
Yung nag-iba yung pakiramdam niya, yung time na nagpa-vaccine talaga siya, doon yung nagsimula. Kasi nung hindi pa siya binabaksin, walang ano, wala talaga siyang, wala akong makitang sakit sa kanya. Time na yon, gusto niya sana niya mag-uwi. Sabi sa akin, sabi ko, anong nangyari sa'yo? Bakit di ka na tumatawag ng tagal-tagal mo? Tapos doon siya nagsabi sa akin na ano daw siya, naimatay daw siya sa hagdanan. Tapos pinakita niya sa akin yung pasa niya dito, magkabilaan.
May times na ka-video call ko siya, bigla siyang mawawala. Yun pala, nag-seizure siya. Tapos, di niya namalayan, minsan basa na yung ano niya, yung damit niya, oo. Kasi nag-seizure siya talaga. Like, naawa ako sa kanya, sabi ko, uwi ka na lang dito. Eh, yung time na yun, dun siya na coma nun ng 3 araw. Para na kung ano nun, di ko na alam yung gagawin ko.
Nag-ano ako sa doktor na ano, na gusto ko na umuwi. Sabi niya, kailangan mo magpa-surgery. Sabi ko, ay dok, ayoko magpa-surgery kasi ako lang mag-isa tapos wala naman magbabantay sa akin tapos takot pa. Eh, tinawagan nila yung amo ko na gusto ko na umuwi. Ayun, pinauwi na niya ako. Nag-asikaso na siya.
Pasalamat nga na rin ako na nakauwi na siya. Bago nun, nagpaalam na ako sa ano namin, agency namin na magli-leave ako kasi pupunta ako ng Cebu. Susunduin ko yung my one and only.
Nang makauwi ng ligtas si Charmaine sa Pilipinas, minabuti na ng dalawa na magsama sa Cebu.
Kung hindi ako sumama sa kanya, wala naman din akong maanuhan doon na ospital kasi sobrang layo nga. So ayun, nag-decide kami na sasama na lang talaga ako sa kanya. And pumayag naman yung pamilya ko. Thank you sa lahat. <laughs> Wala lang, nagpapasalamat lang ako kasi ano, inalagaan niya ako.
Ayun, sabi ko nga sa kanya, kung ano man ang dumating na problema, hindi ko pa rin siya susukuan. Basta, wag lang siya sumuko sa akin.
Bagamat magkasama na ang dalawa, hindi sapat ang kanilang kinikita para sa kailangang pagpapagamot ni Charmaine. Lalo pat napapadalas na ang pag-atake ng kumbulsyon nito. Kaya naman, personal silang dumulog sa tanggapan ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co upang humingi ng tulong.
Ano yung madalas na nararamdaman mo ngayon?
Minsan po yung sa ulo ko, sobrang sakit siya. Tapos ano, parang mabibiak siya.
Ilang taong kang OFW sa Saudi?
Ano po, 5.
Isang DH, domestic helper.
DH po.
So, ano yung sabi ng doktor? Bakit nakakaramdam ka or nakakaranas ka ng ganitong sakit at kumbulsyon?
Ang sabi doon ng doktor, sa ulo ko daw yung ugat na may nakastuck na dugo.
Parang may nabuhol na manipis na ugat, kaya yun yung nagiging cause kung bakit ka nawawala ng malay, sumasakit.
Oo. Opo.
Upang mas maintindihan ang kondisyon ni Charmaine, nakapanayam din ng programa si Dr. Carlson Antonio, isang internal medicine neurologist.
Yung convulsion po kasi para siyang garo nag-short circuit yung brain. Pareho po dun sa nangyari kay Ma'am Charmaine Na may na-discover po na garo cavernoma or yung sinasabi ni Sir kanina na parang mga buhol-buhol na mga ugat, mga daluyan ng dugo, siya po yung mga pupwedeng source ng mga short circuit sa brain kasi po yung brain, gumagana rin po siya sa pamamagitan ng mga electrical impulses, parang computer din po. So kung hindi po maayos yung pag-transmit ng mga electrical impulses, maaari pong makapag-trigger ng convulsion na ang pinaka-obvious po na mahiling natin po, nanginginig, tumitirik po yung mata, tapos pag naghaloy po yung convulsion, pwede po siyang mawala ng malay. And yung ibang mga mild po na convulsion, yung mga ibang tao po, garo natutulala lang po. Kahit hindi rin sila nanginginig and parang nanaginip lang, parang nag-daydream kasi hindi nila aram na nag-convulsion sila.
Opo.
In her case po, nailot po yung convulsion kaya siya nahulog sa Saudi, tapos nagka-trauma rin dun sa ulo. Tapos na-discover niya, yun nga po yung sinasabi. So, ang next step will be MRI po ng brain para matukoy po talaga yung kung kamusta na po siya ngayon.
Subalit inamin ni Charmaine na sa ngayon ay hindi pa siya handang sumailalim sa operasyon.
Takot pa po ako magpa-surgery.
Oo.
Kaya ano lang po ako sa gamot.
Ano po ang pinakapangunahing pangangailangan po ninyo?
Ayun sana po sir, yung sa medical na sana maanan po kami ng sa medical niya. Yung pa-check up, tsaka yung sa Sa ano, kahit sa gamot na lang po.
MRI. Sa gamot. Oo.
Kasi yung sa gamot kasi halos araw-araw po tini-take niya, two times a day.
Matapos ang programa, ay agad naman silang sinamahan ng aming team sa clinic ni Dr. Carlson Antonio upang maisagawa ang hiniling na check-up.
With this current situation, iwasan lang yung extremes ng pagod, extremes ng gutom, extremes ng emotions or stress. Kasi anyone can have a seizure kung talagang grabe yung sitwasyon.
Ayun, malaking tulong yun para sa partner ko, sa asawa ko na kahit hindi ko alam yung ginawa niyang way, malaking, malaking ano, pasasalamat ko sa programang Ako Bicol, Tabang Ora Mismo.
Maliban sa pagpapa-check up at pambili ng gamot, ay patuloy na kaagapay ang programa sa mga iba pang maaaring kailanganin ni Charmaine hanggat sa tuluyan na itong gumaling sa kanyang karamdaman.
Sadya ngang walang pagsubok sa buhay ang hindi mo kakayanin, lalo na kung kasama mo ang iyong minamahal. At iyan ang pinatunayan nila Mark at Charmaine. Sadya ngang walang pagsubok sa buhay ang hindi kakayanin, lalo na kung kasama mo ang iyong minamahal. At iyan ang pinatunayan nila Mark at Charmaine.